Hello mga kalods, so magandang umaga. So napadaan ako dito sa may FTI terminal. So natakam po ako dahil masarap yung kakanin nila. Ito paborito ko eh. Mamaya bibili tayo, mga ka-idol. So dito lang yan sa may FTI terminal, ka-idol, sa may Kakanin Express. So yun, di ba? Sarap ng kakanin nila, mga ka-idol. So mamaya bibili tayo. Tikman natin dahil gutom na. Let's go. So dito lang, mga ka-idol. Thank you for watching. Dito lang yan sa may FTI Food Terminal, okay? Bye!